Hindi naman masama ang mangutang, lalo na kapag ka dumadating ka talaga sa punto or may mga emergencies kung minsan na hindi napaghandaan. So, ang masama pa nga kung minsan ay yung nagpautang. Hi, this is Miss Lyn D again. Welcome to this channel. This channel talks about motivations and insights. If you like videos like this, then you can subscribe to this channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Napilitan din ang tatay namin na mangutang. Pero the good thing sa tatay namin is na dumating siya sa punto na nangungutang siya. Akong narinig sa mga na, nagpapautang sa kanya ng mga salita na hindi maganda. Bakit magaling magbayad ang tatay ko? Although nalilate siya, minsan may mga palta, nalilate siya magbayad, but then the next month, talagang pagsisikapan niya yan na mabayaran niya. And he has a good relationship sa lahat ng mga taong nautangan niya. May mga ilang punto kung bakit hindi talaga maganda ang magpautang. Number one is, kapag ka nagpautang ka kasi, may mga tao kuminsan na kapag ka nangutang na, nakalimutan na magbayad. Yung bang parang sa tingin mo nagka-Alzheimer na sila? Ito yung mga tao na parang ikaw ngayon yung nagiging kawawa kasi paulit at paulit-ulit mo pa silang nire-remind about sa utang nila. Number two, hindi maganda minsan ang magpautang para sa akin kasi kapag ka nagpautang ka, ikaw yung nagiging masama. Nagiging masama ka kasi hindi mo naiintindihan yung sitwasyon nila. Yun ang pag-iisip nila. Sino sasabihin pa nila na na wala pa akong maibabayad sa'yo. Sana maintindihan mo naman ang sitwasyon ko. Ha? Ganon. Ganon katindi. Kapag nagpautang ka, kung minsan feeling mo ikaw pa yung nagiging masama kasi hindi mo naiintindihan yung sitwasyon nila. Number three, di magandang ideya kung minsan ang magpautang kasi kapag ka nagpautang ka, kapag ka sinisingil mo sila, ang daming rason, diba? Ang daming pasakali. Kung minsan, pwede na sila gumawa ng stories, storya sa M M K pa. Umabot na ng ilang buwan yung kanyang utang. O di sana kung small business owner ka, di ba sana, sana napaikot mo na. So, Next one is, hindi magan-, hindi magandang ideya ang magpautang dahil nga kapag ka ikaw yung nagpautang, ikaw pa ngayon ang kawawa. Wait lang. O di ikaw ngayon ang mag-aantay. Imbes na ikaw yung inutangan, ikaw pa ngayon yung mag-aantay. So, balanse-balanse natin na kapag ka nagpautang tayo, lagay natin lagi sa kokote natin na kapag ka nagpautang tayo sa isang tao, dapat alamin natin kung marunong talaga siya magbayad o hindi. No, kasi kapag ka hindi tayo magiging vigilant sa mga taong pinapautang natin, talagang magiging kawawa tayo sa huli. Kasi just imagine, diba? Kung halimbawa, let's just say five thousand pesos ang hiniram sa'yo. Eh, yung five thousand pesos na yan, dagdag pa sana yan sa puhunan mo. Ang nangyari ngayon, inutangan ka dahil naawa, at dahil naawa ka, binigay mo. So, maliban na lang din sa mga tao na magaling magbayad. Kasi kahit na sabihin natin na may mga tao na makunat magbayad, may mga tao din naman talaga na magaling magbayad. So, piliin lang natin yung mga taong magaling magbayad. Alam natin na makakabayad sila. If you are new to this channel and if you haven't subscribed yet, if you like videos like this, then you can subscribe to this channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong video na i-upload ko. This is Miss Lyn D again. Thank you for watching.